Guys, magandang gabi. Ah, dito tayo ngayon guys ha. Manood tayo na to guys. Ang fountain guys. Ang ganda ng fountain dyan, no. Tingnan mo naman guys. Talagang enjoy yung mga bata dyan. Naligo po sila guys. So, tingnan mo, di ba? Yan po yung daanan dyan guys. So, galing po yan sa ano po, Starbucks. Yan, lakusotan po yan doon. Yan po guys. So, papunta na yan po, labasan na po yan guys. Diyan po magbabayad po dyan no, sa may ano na yan. Oh. Ah, diyan po sila maglagay, uh, ano po, ilagay po nila diyan yung ano, ah, parking card guys para makalabas po sila. Yung mga jeep na yan guys, mga sasakyan na yan guys. Oh. Tapos yan po yung condo natin guys. Oh. Ang ganda no. Diba malapit lang sa Marty Mall guys. Solid no. Ganda guys, sobra. Ayun guys, oh. Ganda po ng area po dito sa floor guys. Tingnan nyo naman po guys, oh. Yan ang fountain guys, oh. Oh, diba? Yan naman yung fountain guys. So, nag-enjoy po yung mga bata dyan, no? Oh, diba guys? Sulit, ang ganda naman yan guys. So, sobra, oh. Oo, diba? Talaga naman. Nag-enjoy lang po sila dyan guys. Yan po guys, oh. Oh, diba? Oh. Yan, oh. Oh. Ang ganda niyan guys, oh. Tingnan nyo naman guys, sobrang ganda naman dyan talaga guys. Dito lang yan po sa second floor guys, oh. Yan po guys, ang ganda na po mga puno-puno yan yan guys. Para pag ano guys, ayan naman mga puno yan guys, oh. Ayan po guys, oh. Oh, diba? Ayan, mga sakyan po rin dyan. Ayan, oh. Tapos Starbucks yun po doon guys, baba. Ayan na Starbucks yan, oh. O, diba guys, ang ganda dito talaga naman, oh. Tapos yun, open na open yan guys, oh, ano yan dyan. Tapos yun, mga ano natin, condominium guys. Tapos yun po, so guys, yung mga puno-puno hanggang doon yan guys, sa kabila guys, oh. Tapos yun yung ramen guys, dyan lang guys, banda guys, oh, yun, diba? O, tingnan mo naman guys, sobrang ganda naman talaga niyan, oh. Yung fountain niyan guys, so tuloy-tuloy po yung uh, talon-talon po ng uh, tubig dyan guys, oh, oh, diba? Sobra naman talaga naman guys. Ang ganda naman dyan. Ayan po guys, oh. Oh, umpisa na naman talon-talon yan guys. Maya-maya guys, tuloy-tuloy na naman yan. Tingnan no. Oh, diba, diba guys, oh, diba? Ang saya naman dyan. Sarap maligo <laughs> dyan guys. Ayun, oh. Oh, diba? Oh, diba? Sabi ko sa inyo, ituloy-tuloy na naman yan eh. Ayun, oh. Saya dyan guys. Ang ganda naman talaga dyan. Enjoy lang yung mga bata talaga dyan guys. Ayun sila, oh. Oh. Diba may naligo na nga po <laughs> yan kanina guys. Ay may tatalon na tatawid-tawid guys. Keep safe lang mga boys ha. Baka mamaya madulas kayo dyan.
Oh, tingnan mo naman guys, oh. Ganda naman talaga yan dyan, oh. Oh, diba? Nag-enjoy po talaga sila dyan guys. Oh, dito lang yan guys sa Marquee Mall guys, Marquee Park guys. Ayan, oh, diba? Oh, talaga naman, oh. Sa fountain pa lang guys, mag-enjoy ka na. Nakakawalang stress po talaga dyan guys. Oh, diba? Kaya guys, pasyal na po kayo sa Marquee Mall guys. Dito lang yan guys, Marquee Park guys, Marquee Mall. Sa likod lang po ng bahagi po ng Marquee Mall guys. Ayun po guys, so yun, oh. Sobrang ganda naman dyan guys. Oh, di ba? Hindi ka pa ba masaya dyan? Oh, oh. Talaga naman. Oh, ayan ang condo guys. Ang ganda yan guys, oh. Oh, di ba? Ang sanda dito guys. Talagang masaya ka na. Nag-enjoy ka lang. Mga bata yan guys. Sobra ang enjoy nila. Talaga naman guys. Oh. Yan oh. Oh, di ba? Oh, yan guys. Condominium. Tapos yun dyan po guys. Marami pa dito sa side na yan guys. Sa baba na yan. Marami po naka, ano po dyan nakatambay guys. Oh, di ba? Ganda no? Sobra. Wow naman. Oh, di ba? The best talaga. Oh, nice na nice guys ang area nice. Ayun oh. Fountain guys, tuloy-tuloy ang agos, ang talon-talon ng tubig guys. So, ayun oh, oh diba? Ah, bye-bye na guys. Salamat sa pagsubaybay na po lagi sa akin guys. Ha, subscribe lang po kung hindi pa nakasubscribe. Tapos panoorin lang po, pindutin lang pong notification bell para updated po kayo sa aking mga upload po na bagong video ko. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye.